Gandang hapon guys. Luto tayo ng pancit bato. Yan mga panghalo natin guys. Tapos gisa-gisa muna. Luto tayo. Igisa muna natin sa sariling mantika bago tayo maggisa ng sibuyas tapos bawang. Gisa-gisa na tayo guys ng bawang sibuyas. Nilagyan ko siya ng konting patis pampalasa, toyo, tapos oyster sauce. Nilagay ko na yung gulay, tapos pagkulo, nilagay ko yung paminta, tapos yung magic sarap.
Dito ka lang.
Yan guys, luto na. Yummy, yummy! Sarap! Tikman natin guys. Sarap! Yummy, yummy! Tara guys, kain tayo. Hanggang dito na lang video. Maraming salamat.